Hello everyone! Napansin niyo po ba ang aking old month na aglaonema? Ito po, bigyan ko po kayo ng tip kung paano mag-alaga. Masdan niyo po ang kanyang lupa. Naghalo po ako ng akasya na dahon. Ito po, kung napansin niyo, ayan. Tapos wag po kayong magdidilig ng araw-araw kasi ayaw nila yung masyadong basa. Once a week lang, okay na. Maglagay kayo sa medyo morning sun, yun ang gusto nila. Kung napansin nyo ito, may mga ano to, medyo madumi lang kamay ko dahil nag-aasikaso ako dito. Ito, insekto po yan, ayan, tatanggalin nyo po yan, babanlawan nyo, pupunasin. Huwag nyo po titingnan yung dahon lang, tingnan nyo ang healthy ng dahon. Tingnan nyo rin po yung pinakaloob niya, ito po dito, napapansin nyo ito. Ito dito sa loob, meron yan mga puti-puti. Tingnan nyo rin po, akala nyo nasa labas okay siya, pero mapapansin nyo minsan yung iba nagtatamblay. Check nyo po dito sa pinakaloob dahil dyan meron yan mga insekto, yung kulay puti. Ito yung na propa ko, actually may lumalabas na naman siya. O, tingnan nyo, di ba? Ayan. Ito lang po, minimix ko lang po. Ganyan lang. O, tingnan nyo, di ba? Ayan, yan lang po ang tip ko sa paano mag-aalaga ng aglaonema. Matagal na po ito mga aglaonema ko. Nasa a year na. Marami na rin ako na ifropa. Yan, thanks for watching.